Ganun na lang po kung ano man po yung uh, mga kailangan pa kung ano, itanong po sa akin.
Sir, Sir,
Okay, si Konsehal ka, Chairman po.
Konsehal.
Sir, ah, si Kap, Kap, kaya naman po nagkaroon ng ganito, biglang lumatag po yung mga pwesto. Nakapagpaalam po ba kayo kay M P D O nun?
Sir, uh, I beg your pardon.
Nakapagpaalam po ba kayo kay M P D O bago lumatag yung mga baratilyo?
Hindi, hindi pa, hindi pa, hindi ko alam.
Di pa rin.
Hindi ko alam. <laughs>
Uh, kailangan kasi doon, eh, alam naman problema po dahil uh, sa mabait po kayo kausap eh.
Ah, sige po.
Eh, alam, inaano nga namin, kaya na-alarma rin sila lahat. Ako rin mismo, nagulat din ako. Lumatag eh. Doon sa date na nung tinatanong ko kay Engineer Paul, di niya rin alam na dapat talaga siya mga siwa sa paglalagay.
Oh.
Ano po? Tapos, engineer, tinitignan ko kasi, eto pa lang yung isang problema na lumatag sa atin. Yung palengke na apektuhan. Pero nagkaroon na ng solusyon dahil andito nga yung contractor. Isa pa tinitignan ko dyan, yung mga matatakpang bahay, kailangan maresolba na rin agad. Kaya importante magkaharap-harap po kayo. At importante rin, engineer, na may second option po tayo. Kasi nga, katulad na sinabi ng lahat dito, eh, priority muna ng tiga-Guimba ang iniisip kung tututuhanin natin ang pagtatrabaho. Ano po, kaya dapat, bukod dito, tinitignan ko kasi area namin. Talagang napakaliit ng area eh. Hindi ko alam kung gaano karami rides nyo na ilalatag. Siyempre, hindi naman po pwedeng isa lang rides nyo. Masyado naman kayong talo doon sa pagtatayo dito. Yung isang option na, kwan, baka pwedeng pakinggan na rin habang nandito yung contractor na may isang option na sinabi sa pag-uusap nyo nila Ma'am Rhea at ano, na halimbawa, halimbawa lang po, hindi ko naman sinasabing hindi pwede dito. Kung may maluwang na lugar, katulad ng sinasabi niyong bypass, para lang marinig naman ni Sir, ni Sir Magat yung lugar na second option po natin, ganito, dito tayo. Kasi ang daming, unang-una, nagrereklamo mga eskwelahan, nagrereklamo may bahay, nagrereklamo may pwesto na natakpan, nagrereklamo yung may green na gate, ah, <laughs> na maingay. Ibig sabihin, resolvehin na natin. Gawa na tayo agad ng pangalawang option para hindi na po tayo paulit-ulit dito. Na, ayan na naman, dadating na naman yung eskwelahan, principal, irereklamo naman yung mga estudyante. Kailangan mag-ilatag na rin po natin habang nandito yung kwan po, ng contractor. Para marinig niya rin po yung saloobin niyo po. At malayo din kasi pinanggagalingan eh. Kwan, si, Pangasinan po yan.
Okay po, Mister Chair. Yung isa pong kino-consider, yung isa sa mga options po ng venue ng ah, Rides and Baratillo po. Yung sa bypass, ang problema po doon, yung ilaw, tsaka yung security. So, kasi madilim po doon. Kung ma... Sir Paul, magagawan kaya ng paraan yun para, kasi pag dito sa bayan, parang ang daming magiging problema eh.
Mas mahirapan tayo sa security pag dito sa bayan. Ang problema lang talaga doon sa bypass, kuryente. Pero sa luwang at luwang, kung talagang kukubkubin lang, kuryente naman, kaya naman siguro gawa ng paraan yan. Kuryente. Babayad naman lahat ng umuupa doon.
Siguro i-balance po natin. Kaya sabi ko nga po sa inyo, tatlong interes po. Eh, maraming interes po ang binabalanse natin dito. So, kung sa bypass, baka wala nang kumuha ang kontraktor. Wala na talaga. Eh, magtapatan na tayo para hindi na nakapagsabi na rin si na Bakbak na kung sa bypass, sir, Kuya Bakbak, baka umatras na po kami. Kasi kaya nga binabalanse natin. So tayo po dito sa bayan ng Guimba, magpipista po tayo. Talagang may kaakibat po yan na sakripisyo kahit papano. Uh, pansamantala madidisturbo ng ilang araw yung dati natin ginagawa. Magpipesta nga eh. So, kinakailangan may mga iba, mga, may ibang pansariling interes, pansamantala na isusuko mo para sa pangkalahatang interes.
Ah, opo. May, may plan po. May plan A, plan B. Pero ah, yun nga po, yung contractor po natin, parang ayaw po yata <laughs> sa, sa bypass. Ang, ang bypass po ng Guimba ay puntahan na po ng tao, sir.
O, at uh, totoo po yun, ma'am. Pero siyempre po, ah, kahit sino pong negosyante, ang hahanapin niya rin po yung magandang pwesto. Lalo-lalo na po, hindi pa po nalalagyan, dito po nakasanayan ng tao. Pero agree po kami, kagaya po kung ano po yung sasabihin na kalahati lang po yung kalsada, tapos yung sounds namin eh hanggang nine lang, tapos yung cleanliness po, makakasa po kayo dyan at kami rin pang masisira. Hindi na po kami makakaulit po dito sa Guimba.
Ang ano ko lang po sana ah, sa ating pong contractor, sa narinig niyo po lahat ng mga concerns dito, sana po ay pag-isipan niyo rin po yung dun sa bypass. Thank you po.
Salamat po.
Mister Chair.
Okay?
Mister Chair.
Eh, Sponsor Carlo.
Ah, ano lang po kay Sir Magat. Ito pong mga nakalatag po ngayon sa highway ng mga Baratillo, ito po kasama po sa ano niyo po ito.
Pakiulit lang po.
Sa, sa inyo po ba itong mga nakalatag ngayon na mga baratilyo?
Hindi, mga, eh, actually po, yung Baratillo po, ibang ano po yan, kaso sa amin lang po sila nakikipag-usap at uh, kami po ang nakipag-usap po dito.
Sa contract.
Ngayon, yung mga nandyan, uh, mga dayo rin po, ang sa akin lang po, perya lang po at saka rides. Kaya lang, uh, kami ang nakipag-usap dito, nakasamang perya, rides at saka Baratillo. Kaya sa amin po, hindi ko...
Ayo po. Yung tanong ko po, sa, sa inyo po sila nakipag-ugnayan na magtatayo po dyan?
Ah, opo, opo, opo.
Apo.
Opo, sir.
Paano po ang gagawin ngayon na kayo rin po ang kakausap na babalik na lang sila sa January?
Oo, responsibilidad ko po yung konsehal po na ako na po makikipag-usap po sa kanila.
Apo. Opo.
So, critical yung pag-usap niyo, Kuya Paul. Mukhang hindi ka nilalapitan ni Kuya Bakbak. So, mag- <laughs> mag-usap po kayo para maayos na ang lahat.
Radyo Natin.